So, yun na nga guys, pag-usapan natin ngayon ang tungkol sa first communion, ano? Kasi ay panahon na po ng mga first communion ng mga bata. At ang first communion ay nag-uumpisa sa batang grade 4. And then grade 5 is Compil. So, yan po ang mga sacrament na tinatanggap ng mga bata, no? Ang first sacrament na dapat ay matanggap ng isang bata ay ang baptismal o yung binyag, na which is yun ay sa tulong ng magulang, ng mga ninong at ninang, yung sakramentong yun ay ipinatatanggap sa mga bata. Kahit pa ikaw ay born again, iglesia o whatever, may mga tinatawag na baptismal ang bawat religion o religious, I mean. So, tayo bilang Katoliko ay may tinatawag tayong pitong sacrament, ano? So, hindi ko na isa-isahin yung pitong sacrament na yon. Pero masabi ko lang sa inyo, yung first, second, and third sacrament na which is dapat yun ay natatanggap ng bata. So, yung first sacrament nga po is yung binyag, and the second is yung sacrament ng kumpisal, and the third is yung sacrament ng unang pakikinabang o yung first communion. So, pag-usapan natin ang first communion kasi panahon na ngayon ng pagtanggap uli ng first communion ng mga bata. At yan ay nag-i-start sa grade 4 student. So, dito sa mga grade 4 student, sa kahit saan pong eskwelahan yan, ay kung ilang section man yan, o ilang bata man yan sa isang classroom, hindi lahat yan ay pwedeng tumanggap ng sacrament ng First Communion. Kasi depende yan sa magulang. Or depende din yan sa relihiyon na kanilang tinanggap sa buhay nila. So, yun na nga po. Dito sa hinahandle kong grade 4 two sections, may mga batang born again. Siyempre, pagpasok pa lang dyan, nung una ko nag-start, tinatanong ko na sa kanila sino ang born again, anong religious meron sila. Para naman hindi ko naman na-offend or baka mamaya nagtataka ako bakit may mga batang hindi interesado sa topic ko. Kaya yun ang una kong ginagawa. Ngayon, May mga bata nga pong, siyempre, ang sabi nila, born again po kami. Sa iglesia, ano na yan eh. <clears throat> Iglesia understood na yan. Okay na yan. Kumbaga, ang iglesia, talagang pag sinabi iglesia, iglesia talaga. Kasi nag-uumpisa yan sa mga magulang nila. Ang pagiging iglesia nila. Kasi hindi naman sila, una sa lahat, pag iglesia, ang kailangan mapangasawa din sa nila is iglesia or hindi ka man iglesia, kailangan bago kayo ikasal, converted ka na as iglesia. Meron naman, so punta tayo dito sa topic na born again. Kasi kawawa po yung mga batang hindi makakatanggap ng sacrament ng, sorry to the word na kawawa ha, baka mamaya may masabi, ba't naman nakakaawa, eh, ano, ganyan. So, sa akin lang, for me, do sa pagiging Katoliko natin, ay required talaga yan na tinatanggap ng mga bata yan. At sanay na tayo mga magulang na ipatanggap sa ating mga bata ang sakramento ng kumpisal at sakramento ng First Communion. So, may mga batang hindi makakatanggap kasi born again daw sila. Okay, walang problema doon. Pero, ang tanong ko ganito, ang pagiging born again nyo lang ba ay dahil sa katabi ninyo ang simbahan, malapit kayo sa simbahan, at yung simbahan ng Katoliko ay malayo sa inyo? Or ang pagiging born again nyo lang ba ay dahil sa nahikayat kayo ngayon? Wala namang problema, wala pong problema sa nahikayat. Wala pong problema doon. Dahil doon naman talaga nag-uumpisa ang lahat sa paghihikayat. Ang point ko dito is, kumbaga yung paghihikayat sa inyo is hindi ganun kalalim. Or parang sabihin na natin kahiyaan na lang kaya nakakasimba kayo dun sa kanilang simbahan. Or sabihin na natin, kumbaga yung sa from the beginning ay hindi naman talaga kayo legit na born again. Sabihin na natin ang ano kasi is, ang importante kasi is yung pagiging legit nyong born again. Yung sagrado na ang pagiging born again nyo. Kasi baka mamaya, yung born again ninyo is dahil nga sa tinatamad lang kayong dun sumimba sa Katoliko, kaya dito na kayo sa born again, and then nandito kayo sa born again, hindi naman ganun ka ano talaga yung puso ninyo. Ang point ko po kasi dito is, baka mamaya pagdating ng malalaki na yung mga anak ninyo at nag-decide na rin sila sa buhay nila, sa sarili nila na dun sila pa rin sa Katoliko, hindi dito sa born again. O baka kasi po yung pagiging born again na sinisimbahan yung born again is babago pala nag-uumpisa, kasi ang born again kailangan mag-grow sila eh para maging ma Malegit ang pagiging born again ng simbahang yan. Kailangan kasi may required na ganito ang member nila para makapagpatayo sila ng ganitong simbahan, masuportahan sila ng kanilang mga founder. Ganyan yun eh, yung mga simbahan. Kasi kahit saan pwedeng magtatag o magawa ng simbahan na born again eh. Pero pagka yung mga member ninyo is hindi, pag ang mga member niyo ay hindi ganun ka stable, lulubog, lulutang, hindi po masasabing okay na yung simbahang sinisimbahan ninyo eh. Tapos, yung mga anak ninyo, hindi nyo pa bibinyagan, hindi nyo patatanggapin ng sakramentong ito, which is nag-aaral ang mga anak nyo. So, ang ending, nai-skip nila yung sakramentong to. Yun ang point ko dito. Huwag nyo pong ipa-skip sa mga anak ninyo ang sakramento nating mga Katoliko. Na dahil lang sa kayo doon na nagsisimba or masabi lang na nahihikayat na kayo or sabihin natin parang ayaw nyo lang sumimba sa Katoliko kasi tinatamad kayo, pero may mga times din naman na nasimba pa rin kayo sa Katoliko, yung parang ganun, pag ganun-ganun lang kayo. Tapos ngayon may mga sakramentong dapat ipatanggap sa mga bata, hindi nyo ipapatanggap, kawawa, not exactly kawawa eh, kasi sayang. Which is dapat kailangan pong tanggapin ng mga bata ang ganitong sakramento. Tapos pagdating naman sila dalaga na, may mga pamilya na, ay syempre magkukumunyon sila, papasok sila ng simbahan natin. Hindi naman po sila tinatanggihan. Welcome po ang lahat. Kahit pa anong sekta mo, anong religious meron ka, welcome po kayo sa atin. Simbahan Katoliko, at ganun din naman sila eh, di ba? Welcome naman ang lahat. Hindi po ito pinipili kung sino ang gustong pumasok sa ating mga simbahan. Ang point ko lang po dito is yung pagtanggap ng sakramento natin mga Katoliko. Sayang naman po, ipa-experience po natin o hayaan nating ipatanggap natin sa ating mga anak ang sakramento ng kumpisal at sakramento ng First Communion. Napakahalaga po ng dalawang bagay na yan. Ngayon, para po sa paglaki nila, dumating sa point na sila pa rin ang magdidesisyon sa kanilang mga sarili kung saan ba talagang relihiyon sila mananatili, ay wala pong problema doon na at least natanggap nila yung sakramento pa rin ng ating Katoliko. Pasensya na po kayo ha, kasi baka mamaya ma-misinterpret ninyo yung ibig kong sabihin, no?
Sa bawat religious, ang lahat ay welcome. Kung saan ka na-enlighten, saan ka nagkaroon ng calling, maganda yon. At least, kinilala mo ang Panginoon, ang Diyos. Ngayon, dahil nga po sa tayo yung mga Katoliko at may mga tinatawag tayong sacrament, importante po sa ating mga Katoliko na ipatanggap sa atin, mga anak, ang sakramentong ito. Ang point ko dito ay kung hindi ka naman talaga legit na born again at ikaw magulang ka ay Catholic ka naman before at natanggap mo naman yung ganitong sakramento, ipatanggap mo rin sa anak mo yung ganitong sakramento kahit pa ikaw ay sumisimba sa born again. Yun po ang point ko dito. Wala akong problema na pagkatapos mong tanggapin ang sakramento ng ating Katoliko, ay sisimba ka pa rin sa born again. But no problem po yun. Ang importante, kinikilala po natin ang Panginoon. At kagandahan pa noon, tinanggap mo yung sakramento ng ating Katoliko, at the same time ay born again ka, wala pong problema doon. Maganda pa nga po yun. So, yun lang po ang point ko dito. Ipa-experience at ipatanggap natin sa ating mga anak ang pagtanggap ng sakramentong ito. Huwag natin pong i-skip. Kasi pagdating ng panahon na sila may mga tamang pag-iisip na, sila pa rin po ang magdi-decide sa kanilang mga buhay, sa kanilang mga sarili, kung saan ba talaga sila, Katoliko, born again, o saan pa pang religious group aanib. Sila pa rin po ang magdadala niya sa buhay nila. Sa akin lang, dahil mga bata pa sila, lalo na sila nag-aaral ngayon, nasa public ka man, Catholic school, private, at more on, kumbaga, yun nga yung sinasabi kong Katoliko, hindi ka man exactly legit pa na born again, ay tanggapin pa rin po natin yung sakramentong ito. Huwag po natin i-skip yan sa ating mga anak. So yun lang guys, at sana po ay naintindihan niyo yung aking paliwanag. Ano, importante po itong matanggap ng mga bata ang sakramentong ito. Sakramento ng kumpisal at sakramento ng banal na pakikinabang o first communion, importante po yan sa mga bata. At panahon po yan ngayon ng pagtanggap ng first communion. So yun lang guys, and thank you for watching at kain muna po tayo. Bye-bye!